Sa number ten, masobra sa eight milyones pesos ang balor sa natipon nga donasyon para sa Hapag Movement, ang programa sang Globe nga ang tuyo makabulig pahaganhagan tapna sang involuntary hunger sa bilog nga pungsod. May report si Marcia Nico.
Halos isa sa napulo ka pamilya sa Pilipinas ang nagabatyag sang involuntary hunger ukon ang kagutom dala sang kapigaduhon, base sa survey sang Social Weather Station. Nagsaka pa ang kadamuon sang mga nagakagutom sandig sa datos sang pagtakop sang twenty twenty-three. Gani, ang Globe Telecom ang nagpatigayon sang programa nga Hapag Movement para matapna ang involuntary hunger.
The program aims to leverage on technology, us being Globe, and the partnerships that we form to help one hundred thousand families or five hundred thousand individuals. Um, ang kagandahan, ma'am, ng ano ng programang ito is that we don't stop at supplemental feeding. We actually provide training for livelihood opportunities such as kunyari baking, weaving, tech voc, para yung mga beneficiaries natin will have sustainable income.
Ang Customer Loyalty Program sang S M Retail Incorporated nga S M A C ang isa sa mga partner sang Globe sa Hapag Movement. Humalin Disyembre kinse tubtob sa pagtakop sang Enero sini nga tuig, sila ang nakatipon sang masobra eight milyones pesos paagi sa Ibalik ang Sarap ng Pasko nga campaign agud tumabuligan ang mga pumuluyo sa pungsod nga apektado sang involuntary hunger. Nalampuwasan pa subong nga tuig ang natipon sang tinalikdan nga tuig nga five point five million pesos para sa programa.
We are already in the process of making this a permanent ano program that we will support. So we're just setting up the configuring the system lang that will allow our members to donate anytime their points, no? Um, kasi with S M A C, you can actually donate your points uh, to all the ano uh, advocacies, no, that that we support.
Ang Globe ang may madamo pa nga mga partnership kasubong man sa mga restaurants nga sarang makadonate, pati na sa ila mismo nga Globe One app. Gani padayon ang ilang panawagan sa pagbulig agud matapna o kung mabuhinan ang mga pumuluyo sa pungsod nga nagakagutom. Martian Muico para sa Digicast Negros.